Sa pakikipagtulungan ng AFP at Commission on Election ay mas tinututukan pa ngayon ng 6th Infantry Division ang security assessment para malaman ang mga hamon sa seguridad ngayong BARMM elections at mapaghandaan ang mga ito. Sinabi ni 6th ID spokesperson Lieutenant Colonel Roden Orbon na bukod sa security assessment ay nakikipag-ugnayan din sila sa mga MILF at MNLF security. Patunay dito ang bubuing Quick Response Team para sa mas mabilis at organisadong koordinasyon sa pagitan ng militar, MILF at MNLF, lalo na kung may security issues. Patuloy din ayon kay Orbon ang kanilang mga isinasagawang law enforcement support operation laban sa mga natitirang miyembro ng local terrorist group at iba pang armed groups na maaaring maging banta sa seguridad ng eleksyon sa susunod na buwan. Bukod sa security aspect, tuloy din ang pakikipag-usap ng militar sa iba pang stakeholders gaya ng mga civil society organizations, local government unit, maging ang media para tumulong na maging maayos ang halalan ngayong Oktubre.
Malaki po ang pagpapahalaga ng pamunuan ng 6ID dito sa ating BARMM election. Kaya as much as possible, maging peaceful ito. At ang makakapagbigay ng success o peace dito ay hindi lamang po tayo, hindi yung military, kundi lahat tayo, PNP, military, COMELEC, yung ating mga kapatid sa MILF, MNLF, local government unit, civil society organizations, kinakausap namin yan.
Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.